Hello mga ka-greeners! Good morning! Welcome to Green Garden! So, ang gagawin natin ngayon ay mag-unboxing tayo plus harvesting kangkong. At ipapakita ko rin sa inyo kung ano ang gagawin natin sa kangkong. Pero ngayon, uunahin muna natin ang pag-unboxing. Dahil gusto ko lang ipakita sa inyo, bumili kasi ako ng mga pots at mga butos online. Kaya gusto kong ipakita sa inyo ang mga pots at buto na nabibili ko online. Kaya simulan na natin. Balot na balot siya. Medyo mabigat. Mga anim yata yung mga pots. Magastos tayo ngayon mga ka-greeners. Dahil naiengganyo tayong bumili online. Pero kadalasan naman kasi ngayon online. Kaya nag-try akong bumili online. Sana naman magustuhan ko ito. Ganda na yung pagka-wrap niya. May pabubbles. Bubble wrap. Ayan. Wow. Wow. Laki ng pots. Anim. Akala ko tatlo lang. Ito na. Oh, pots. Oh yes, meron na akong white pots. Dahil naghahanap kasi ako ng mga white pots para naman pang, pang indoor na plants. Kasi maganda tingnan pag white yung pots niya. Wow, ha? Okay. Yes, meron na tayong white. Yee!
Ay, ayan. At saka may pa-message pa. Thank you, shopper. We, we hope you enjoy your purchase. If you were satisfied with your purchase, please consider giving us a five-star rating along with a picture of your purchase on the review section. It will only take a few minutes and will be used for our improvement. This will greatly encourage us to do better. If you have any problems with your order, kindly let us know before leaving any negative feedback. Please contact us in the chat so that we can help you solve it. Your satisfaction is very important to us. We look forward to providing you with the best buying experience again on, on Lazada. God bless you. From Altita dot P H. Yes, nabibili ko sa altita dot P H. May paminsahe pa. Maligayang pagdating sa langit. Ah, meron siyang card. May pa ganito si supplier. Oh. May pa comics. Okay, mamaya na natin to. At saka, ito. Yes, meron na yung seedling bag. Ay, liit pala. Buksan natin. Kala ko malaki. Walang seedling ay. Ah, okay. Ah, okay na to. Okay na to pang seedling. Akala ko ganito lang kaliit. Ah. Okay na to. Yehey. Thank you. Ito isa. Dalawa-dalawa kasi yung, bali tatlo yung sizes nito eh. Okay. Wow. May pang strawberry na tayo. Taniman ng ating strawberry. Oh, thank you. May tatlo yung sizes ng mga seedling bag. Sa dalawa. Saka ito. From seeds to medium. Pwede na to, medium size at saka sa large size. So, diba? Meron na tayong mapagtatamnan sa buto na ating in order. So, madami pa akong kulang dito sa garden.
Baka naman may mabuting puso dyan. Char. So, ito na ang ating buto na binili. May pa-freebie si supplier. Free sunflower. Ito yung in-order ko, labanos. Bell pepper. Hybrid sili pangsigang. Carrots. Carrot Kuroda variety. Carrot Kuroda variety. Apat. Lima. At saka lettuce Mia red. O, di ba? Meron na tayong mapag-abalahan nitong darating na linggo. Saka may pa free sunflower. Thank you, supplier. May pa freebie ka pa. At saka ito yung pots, white pots natin. Wow! Ang ganda siya. Malaki naman. Tapos ito. Yeah. Maganda siya. Makapal. Parang gusto kong i-recommend itong supplier na to ah. Napakaganda ng pots niya. Kung gusto nyong bumili sa kanila, lalagay ko na lang yung link or yung pangalan ng shop nila. Kaya, tapos na tayo sa pag-unboxing. Doon naman tayo sa pag-harvest ng ating kangkong. Hi mga ka-greeners! So, ito na po, mag-harvest na tayo ng kangkong. Pero bago natin sisimulan ang pag-harvest, ay kilalanin muna natin kung anong benepisyong makuha natin sa pagkain ng kangkong. Alam nyo ba mga ka-greeners na ang kangkong ay naglalaman ng bitamina at minerals na lubos na kailangan sa ating katawan? Ilan sa mga ito ay ang bitamina A, B one at C. Mayroon din itong phosphorus, calcium para sa buto, carotene para sa mga mata, iron, protein at sitosterol na mayaman sa amino acids. Ang kangkong ay isa sa pinakamataas na sangkap ng bitamina C kung saan malaki ang parte nito para malabanan ang anumang uri ng karamdaman. Mas lamang ang bitamina C nito kumpara sa mga matatagpuan sa mga prutas. Kaya't mga ka-greeners, ano pang hinihintay nyo? Simulan nyo na ang pagtatanim ng kangkong. Bukod sa masarap ito, ay masustansya pa itong kainin. Dahil nakilala na natin kung anong benepisyong makukuha natin sa kangkong, ay sisimulan na natin ang pag-harvest.
Ipapakita ko rin sa inyo ang putaheng gagawin ko sa kangkong. Ito na ang ating na-harvest mga ka-greeners. Tamang-tama lang ito sa pangumagahan. Kaya sisimulan na natin ang ating pagluluto. So, hugasan nyo mabuti ang inyong kangkong. Saka, ihiwalay yung dahon sa kanyang stem. Ito. Ganyan. Dahil ang dahon, madali siyang maluto. Samantalang itong stem ng kangkong, medyo may katagalan. Kaya ihiwalay natin para masarap kainin. So ito lang ang ating mga sangkap na ating gagamitin. Ito yung bawang, sibuyas at saka oyster sauce. Ayan, pinapainit lamang natin ang ating kawali. Lagyan natin ng kaunting oil. Uunahin natin ang bawang, sibuyas.
Aantayin muna natin na magka-brown yung sibuyas. Pag brown na yung kulay niya, saka natin nilalagay yung stem ng kangkong. Okay, brown na siya. May pagka-brown. Ilagay na natin ang ating stem ng kangkong. Saka, takpan na natin para madali siyang lumambot. Dahil meron naman itong toyo at saka oyster. Yun lang ang ating gagamitin panglasa. Takpan ulit. Hintay tayo ng ten minutes.
Tingnan natin kung malambot na ba ang ating... Okay, malambot na siya. So, ito na po ang ating adobong kangkong. Titikman lang natin kung anong lasa. Mm, sarap. Mm, sarap, sarap. Ito na po ang ating adobong kangkong. Muli, ito po si Bhing na nagsasabing ugaliing magtanim at kumain ng gulay para humabang buhay. Maraming salamat po. Bye!